Ako si Cheng, Kuya Cheng. Isa akong artist, yun ang pagkakaalam ko. Ewan ko nga ba kung bakit, kasi sa pagkakatanda ko,
Do you remember
art class namin ng mga panahon yon. Alam nyo naman sa art class, matik yan, clay ang pangunahing material na ginagamit. Siyempre, para ma-develop ang ating mga kamay at mga daliri para di kalawangin o manigas. Alam ko yan eh, teacher kaya ako. De joke, mahilig lang talaga akong magturo. Si Kokoy po yon! So back to the topic, art class namin nun. At ang instruction sa amin ng aming maestra, gumawa kami ng animal. Animal nga pala ang ginamit kong term kasi pangit pakinggan ng hayop na kadalasan natin madidinig sa mga teleserye. Hayop ka, Alberto! Wala lang, naalala ko lang. So art class namin nun. Diretsuhin mo na! Dahil mong pa sa kalye! Oh, relax, relax. Ako lang to. <laughs> So, art class namin nun. At syempre, busy ang lahat sa paggawa ng kanilang mga obra maestra. Sinisimulan ko na din ang paggawa. Hirap na hirap akong mag-isip. Aso na lang kaya? Kaso mahirap yon. Apat ang paa. Pati na din pusa. Kalabaw din mahirap. Isip ako ng isip. Hanggang sumagi sa malaki at ubod kong talinong kokote. Aha! Gagawa ko ng astig na ahas. Oo, ahas. Kasi kung isipin mo, halos wala kang masyadong ihuhulma doon. Ilalagay mo lang ang clay sa desk at papagulong-gulungin mo para makagawa ng isa. Tapos na ang lahat at ako na lang ang huli. Biruin mo, ahas lang ginawa ko, pero huling-huli ako. Pero astig itong ahas na ginawa ko. Ako kaya may gawa nun. Malupitan talaga to. At pinasa ko na ito sa aking maestra. Teacher, heto na po ang akin. Ano yan? Bulate? Yun, nakatapos din ang second animation. Thank you, thank you sa mga sumusuporta. Sana wag kayong magsasawa dito sa channel na to. Tataguyod natin to for the sake of art. Matagal ko na talagang plano tong gawin at masasabi kong mahirap ngunit masaya. Habang nakikita ko yung progreso, nakakasatisfy lang. Sana ma-appreciate nyo din. Nga pala, shoutout kay Gian Faye. Nag-comment siya at nagustuhan niya yata yung una kong animation. Maraming salamat talaga sa nakaka-appreciate ng aking mga art. Yun lang muna sa ngayon. Bye-bye! Hi!